Paring Eric! Paring Eric! Paring Eric! May nakwento ako sa'yo tungkol sa asawa ni Paring Piping. O bakit daw, Paring Kaloy? Ano pag-sasabihin mong yan? Ah, istorbo ka. Ako nagbubuti, istorbo ka. Ano pag-sasabihin mong yan? Ay ganito pare. Sina paring Dako bagat saka yung syuta niya ay umalis na. Nakikita ko lang kahapon na dumaan sa may bahay. Ah, oo pare, umalis na kahapon pa. Dumaan nga dito sa bahay at nagpaalam at maalis daw sila. Kasama yung syuta, umalis na. At hindi na nagtagal at naririndi doon sa syuta niya ay masyado daw maarte. Siguro ay naririndi rin doon sa syuta niya kaya ay umalis na rin si paring Dako at saka yung syuta niya. Kaya natawagan na yata ng bus niya ay kaya ay umalis na. Kaya ano ba sabihin mo? At ikaw ay masyadong hingal na hingal sa pagtatawag sa akin. Ano ba yung importante sabihin mong yan? Ay ganito pare. Naalala mo ba nung tayo magiinom sana kina paring Dako? At tayo umalis at tayo pumunta kina paring Piping. Ba, yung palang asawa ni paring Piping ay maganda rin ano, tsaka ay maputi. Ay mukhang mabait pala. Gawa ng tayo abyad na abyad ay nung tayo pumunta ron. Hindi katulad nung syuta ni paring Dako na grabe malait. Itong asawa ni paring Piping pala ay, ano, ay mukhang mabait pare. Ah, oo, paring Kaloy. Mabait yung asawa ni paring Piping at saka ay ano pati, papating galanti. Pero may naririnig bigla ako dito sa ating barangay na yung asawa daw ni paring Piping ay parang may kachat yata na ano ay na apam. Kaya siguro mapira ano, parang tayo rin sa inom kagabi ay. Kaya sarap ng pulutan natin gabi, parang ano yata yun, lechong manok. Eh may nababalita ako lang dito sa atin, paring ano ay, paring Kaloy. Ah, meron nga daw kachat si ano, si asawa ni paring Piping. Eh, hindi ko naman sigurado at yun na may balita-balita lang dito sa atin ano. Eh, wag mo lang pagsabi, tayong dalawa lang nakakaalam nun. Baka ay sabihin lang tayo makachismoso, ay naku, ay nakakahiya naman. Ah, oo, paring Eric. Yan talaga sadya ko sa'yo dito, kaya ako'y pumunta. Kaya nung saya man din kagabi no, nung tayo nag-ainom sa kanila, Maya't maya ang tawag, laging hawak ang cellphone. Eh, hindi na maiiwas yung cellphone sa kanyang kamay, lagi na lang may pindot na pindot. Siguro yun nga siguro ang katawagan at kachat noon, yung asawa ni paring Piping. Siguro nga yung apam ano. Eh, nababalita ko din dito ay gayon nga. Kaya siguro mapira. Wala siguro laging ano ay, laging naalis dito sa atin. Kaya pala laging ano, laging bihis. Kaya anong porma pati ng bihis pare, talaga namang kala mo mayaman pumurma, palibasa nga yata ay napadala ng kanyang apam ano. Kaya ay gayon. Ah, oo pare. Yung pala eh, alam mo din ano. Eh, ikaw ay napakarami ding alam pala. Eh, kalalaki mong tao mo din ay ikaw pala ay napakachismoso rin. Eh, kaya naman parehin kita. Ay, wag mo nga pagsasabi, tayong dalawa lang nakakaalam nun. Baka sabihin lang ay ng mga kapitbahay natin ay tayo napakachismoso ay ibang usapan na yun pag nakarating na sa iba, ano pare. Ay hayaan na lang natin yun. At siguro ay masaya yung asawa ni paring Eric doon sa kanyang apam. Basta ang mahalaga ay pag tayo napunta doon sa kanila at nandun si paring Piping, ay tayo pinapainom. Saka ay Redhores pati yung napainom sa atin. Ayos na yun, kaya hayaan natin yung asawa ni paring Piping na may kachat. Huwag natin sabihin. Eh baka ay hindi tayo makapunta doon, hindi na tayo makainom ng Redhores, saka yung pulutan na ano, yung ano, manok. Yung manok. Eh naku. Baka pag nalaman ni paring Eric yun, eh baka ay susunod ay alak na lang inom natin, saka yung pulutan ni sardinas. Ano. Kaya eh, huwag natin nga paalam yun, ano, pare, ano. Tayong dalawa lang nakakaalam noon, hayaan natin sila, ano. Sila man ay masaya kahit gayon, ano pare. Eh hala pare, ako'y mauwi na rin. Ako'y dumala sa'yo para sabihin yun, yung asawa ni paring Dako pala umalis na. Saka yung asawa ni paring Piping pala gayon, ano, yung pala ayos din. Ay hala pare, makakaasa ka. Tayong dalawa wala nakakaalam nun. Basta tayo mapunta kina paring Piping bukas, ano. Eh hala, tuloy mo na yung pagbuhat mo. Eh, chat ko na lang uli kaya pag ako hindi makadaan sa iyo, ano. Kung sakaling makapunta tayo doon ay tayo magdadala man lang kahit ano ay kahit pulutan, ano, kahit bagay tamban, kahit ay tapulok. Alam mo tapulok. Masarap ang inihaw noon. So yun, gayon na lang gagawin natin, ano pare. Dadala tayo ng pulutan at sigurado namang mapinom sa atin ng asawa ni paring Piping ay Red Horse. Eh alam mo na si paring Piping, iinom na hindi na inom ng basta-basta, ano. Lalo pag yun ay maganda ang mood. Saka ay nabigyan ng asawa at may paglambing, eh naku ay tuwan-tuwa na yun. Kaya pag tayo may dala, kahit tapulok, eh, yan tuwa nun, tsaka yan labanan nun, pare. Eh hala pare, ako'y mauwi na din, ano.